Good morning guys, ah, bisitahin natin ating mga alaga guys. Ah, ito sila guys. At i-check natin ang ating nabiling net guys, baka may butas na naman. Halos araw-araw may butas. Marami kasing aso dito sa amin guys. Ah, check natin mamaya. Ah, ito ang mga broilers ko guys. Ay, pinapakain ko sila guys ng seven kinds at hinaluan ko ng crack corn. Meron din batidagwa. Oh. Ito na guys, check na natin na oh. Ang laking butas oh. Bago lang to.
Oh, dako.
Halos araw-araw may butas.
Bago na to eh.
Sayang lang ang perang pinabili ko. Sa mga kaibigan natin dyan na nagpaplano bumili ng net, chicken net ah.
John Wick na ko mamba.
Huwag kayong bibili ng ganitong klase kasi mura nga talaga pero sayang lang ating pera. Dahil ang net na nabili ko guys, ang nipis. Mura lang ang nabili ko, one hundred meters. Ang bili ko nito mga one thousand, one thousand thirty kasama na yung shipping. Ah, tingnan nyo guys, ah, dito rin may butas.
Duha ah.
Dito rin oh.
Bo.
Yung may yero, butas yan. Halos araw-araw may butas. Sayang lang ang pera ko guys. Kapag bumili kayo ng net guys, yung makapal na lang para hindi masayang ang inyong pera. Ah, ito na guys, compare natin ang dalawang net isa. Ito yung manipis at ah, ito makapal oh. Dapat itong gamitin guys. Hindi agad masisira ng aso guys. Ah. Tingnan guys ah. No, ito ang nipis, sobrang nipis. Ang one hundred meters nito guys, nasa one thousand thirty lang dala na shipping. Ito naman nasa two thousand plus dala shipping. Mahal pero garantisado guys ah. Ito yung mga tanim mo guys, tingnan nyo guys ah. Ah, may pichay, sibuyas ah. Ito yung manok na shamo ko guys. Ah, sinubukan ko i-crossbreed sa panabong na manok oh. Ito yung anak nila guys, tingnan nyo guys ang anak. Ah, ito yung anak, Shamo. Ang ama niya pang one, mestiza panabong. Try natin paglaki guys. Try natin isabak sa laban. Ah, ito naman guys, mga sisiw ko guys. Ah, hanggang dito na lang tayo guys. Paki-subscribe naman. Salamat po.